Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang kalalabas pala ngayong araw ng NBA na unang return ng All-Star votes. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang gusto na nga daw po ni Doc Rivers na pumirma sa Los Angeles Lakers bilang kanilang bagong head coach. Matapos nga pang ilang linggong botohan para sa mga magiging starter sa darating na 2024 All-Star, ay inilabas na nga po ngayong araw ng NBA ang unang return ng fan votes. At sisimulan nga po natin iyan sa Eastern Conference, kung saan nanguna nga po agad sa guard position si Tyrese Haliburton ng Indiana Pacers na nakakuha ng 1.3 million fan votes, na sinundan na rin naman nga po ni Damian Lillard ng Milwaukee Bucks na nakasungkit dito ng 955,000 fan votes. Nakikipag-agawan na rin naman nga po dito sina Trae Young, Donovan Mitchell at si Tyrese Maxey. Habang pagdating naman nga po sa East Frontcourt, nanguna nga po ulit dito si Giannis Antetokounmpo na nakakuha ng 2.1 million fan votes. Pangalawa si Joel Embiid ng Philadelphia 76ers na nakasungkit ng 1.8 million votes. At pangatlo naman si Jayson Tatum ng Boston Celtics na nakakuha ng 1.7 million fan votes. Habang hindi rin naman nga po dito nagpapahuli ang ilang mga players na sina Jimmy Butler, Jaylen Brown at si Bam Adebayo. Samantala, pagdating naman nga po sa guards ng Western Conference, naungusan na nga po ni Luka Doncic si Stephen Curry sa unang pwesto sa pagkakaroon niya dito ng 1.45 million fan votes, habang si Stephen Curry naman ay nakakuha lamang ng 1.39 million fan votes. Hindi rin naman nga po nawala sa listahan na ito sina Shai Gilgeous-Alexander, James Harden, Kyrie Irving, Anthony Edwards at maging si Austin Reaves. Samantala, pagdating naman nga po sa frontcourt ng West, nananatili pa rin naman nga po dito si LeBron James ng Lakers na nakakuha ng 2 million fan votes. Nasusundan na rin naman nga po ni Kevin Durant na nakasungkit ng 1.8 million fan votes at si Nikola Jokic ng Denver Nuggets na nagkaroon dito ng 1.6 million fan votes. Hindi rin naman nga po dito nagpahuli si Anthony Davis, Paul George at si Kawhi Leonard. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gusto na nga daw po ni Doc Rivers na pumirma sa Los Angeles Lakers bilang kanilang bagong head coach. Ayon nga po sa binulgar na balita ng Lakers insider na si Jovan Buha ng The Athletic, hindi na nga daw po nagkakasundo ang ilang mga players ng Lakers at si Coach Darvin Ham patungkol sa mga ginagamit nitong mga nakakahilong lineup at rotation sa kanilang mga nakalipas na laro. Ito na rin naman nga po ang rason bakit sila natatalo at bakit siya pinapatanggal na ng mga fans sa kanyang pwesto. Ayon pa nga po sa ilang mga fans, kung sakasakali man nga daw po natanggalin ng Lakers si Darvin Ham, ay maaari na rin naman nga daw po nilang kunin na lamang ang dating coach ng 76ers at ngayon NBA announcer na si Doc Rivers na willing rin naman nga daw pong sumali sa Lakers anumang oras ngayong season. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Gusto nga daw po ni Doc Rivers na pumirma ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Sa katunayan, Base nga po sa naging pahayag nito sa isang broadcast, alam na rin naman nga na po nito kung papaano gamitin ang tandem na Anthony Davis at LeBron James. Well, kahit man nga po hindi ganun kagandahan ang record ni Doc Rivers bilang head coach, ay meron na rin naman nga po itong sapat na kakayahan, experience at talento paano i-handle ang kasalukuyang lineup ngayon ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.